Yan mga Lodi, good morning, good morning. Okay, net fishing tayo.
Pare, uwi na kami. Sabi siyo eh, tunog namin din ang kuyugan eh. Basura lang hinahanap niyo eh.
Palad na nakadalawa.
Yan.
Ang galing ang huli.
Yan pala huli natin mga Lodi. Wow.
Tara.
May sasabaw na. Ang ating kasama si Jim Ted. Oop, yan. Ano? Isa pang area din eh. Din sa may helipad.
Doon na tayo magluto sa bahay. Alam na rin ang mangyayari ito.
Danggit mga Lodi, ang huli natin. Sana matinik.
Ating kasama.
Si Idol B-Max. Oh. <laughs> Maulan, maulan mga Lodi. Buhay mandaragat.
Saya mga nito na rin.
Yes. Okay, shoutout tayo kay Rom TV. Kay Master Kungo, yan. Net Fishing Adventure. Hindi tayo nakapag-fishing adventure. Oh. Kapang-mingwit, kawil. <laughs> Dahil yung lalaki ng alon.
Sino ba kasama na rin?
Yan. Mga kasamahan natin nangangamot pusa. Ayan. Oh.
Aba, ngalay na ang balikat.
Marami na ba kayong pangunga? Ah, pangunga. <laughs> Yan.
Sino kasama na rin?
So, ang ginagawa nilang pamamaraan mga Lodi sa pangunguha ng kamot pusa ay pakapa. Yan. Ano pulot? Marami dyan?
Meron din, kahit konti.
Sino ba kasama mo yan?
Ha?
Mike?
Paring Mike?
Mike?
Ubo.
<laughs> Marami na ba?
Okay na.
Siya talaba?
Maria.
Nasa lungo pa nga ang kamay mo eh. Ano?
Papain na.
Diyan, masamaral dyan.
So, yan mga lodi, area na tayo. Yan.
Maganda yun, din sa labas ng kon.
Puno, puno ang lambat na ito. Sa dami ng huhulihin natin. Okay. Okay, diretso area. Yung!
Yan.
Ah, laki noon ah.
Kamar.
Daming aligasin ako na. Laki noon na.
Kamaral.
Malaki, malaki.
Ha?
Malaki.
Oh. Dini, dini. Papatong sa ako niyan. Sa isay. Malalaki na ang aligasin eh. Yan, malapit na nga tayong matapos sa pag-area, mga lodi. <laughs> Minsan dito namamahay talaga mga isda dyan sa mga lalim ng bakawan, mangroves.
Mangrove.
Yon.
Oh, mahiwagang tsinelas.
Yan, mahiwagang tsinelas. Humuli ka na marami. Okay. Timbog tayo, timbog. Oh. May bangus pa tayo mahuhuli dyan. Yan. Uhuy. Shout out Lotpo.
Ay, siya
Balsa. May guys.
Oo.
<laughs> Laksi pa ang pagtimbog. So ang pamamaraan na pagtimbog na yan mga lodi ay para mabulabog natin ang isda at lumapit sa ating lambat. Yan. <clears throat> Sana makahuli tayo ng marami. Puno na ng tubig ang ating mga lodi, mga lods. Walang tigil ang ulan. Kagabi pa magdamag. Hanggang ngayon dire-diretso ang buhos ng ulan. Kaya hindi rin tayo makapamalaot, makapag-fishing adventure at medyo malakas sa kalautan mga lodi. Kaya dito muna tayo sa tabi. Laksi laksi! Eh, para ka namang hindi nakakain yan eh.
Tama na pag-asa yan.
Yan. Yan ang magandang... Oh yes! Yun. Nice. Yan.
Saan lataw?
<laughs>
Saan lataw?
Ayun. Nangangapa na ng ipon.
No. Parang nanghihina ka na eh. Pagtitikin lang eh. Ayaw ko pa sa akin. Ngalay na din eh. So yan mga lodi. Yan. <clears throat>
Mura. Mura tubig.
Mag-uumpisa na tayong mamandaw, maglikom ng lambat. Okay. Medyo nangangalay na rin tayo katatayo. <laughs>
Siya pa ngayon ng alay.
Yan. Oh, dami, dami. Sabi ko lang ba. Sa ganda ng itinimbog na yun eh. Ewan ko lang pag walang nahuli yan. Yun.
Dinadali malaki.
Yun. Yun. Nice one. Nakaisa na naman. Yan pa, yan pa. Yun. Pa. Yan. Sunod-sunod na ang pataw. <laughs> Nakaisa naman sa ariyang yon. Pero mahaba-haba pa ang lambat natin mga lodi. Yan. Oh. Meron pa yan.
Sinakop na ng Philippines eh.
<laughs> So yan mga lodi, malapit na tayo matapos.
Paring huli.
<laughs> May isa naman na naligaw sa ating lambat. <laughs> Nilamig rin ng isda dahil sa ulan. Yan. Mambo na lang. Pagkatapos na tayo uuwi na. Nagugutom na ang ating kasama.
Tayo naglandila ah.
Yan. Ha?
Tayo uwi na pagtapos re, tayo naglandila ah.
<laughs> Walang mahuli. Mahina ang pagsakay ng isda.
Lalay la ah.
Lalay.
Tayo batukan lang.
At yun na nga mga lodi. At talagang iisa nga talagang sumalpok sa ating lambat.
Sabit.
Yung sabit sa kahoy. Oh, po atas. Oh, hingal eh.
I love you, always remember I love you. I
<laughs> Yan. Oh, yan.
Lapad.
Black paint. Yo.
Adidas.
Okay. So yun mga lodi, way back home tayo. At talagang naka ilang area tayo, eh, wala talagang
Malas na.
Isda na.
<laughs> Hindi walang isda, sadyang malas.
<laughs> Napakaswerte talaga ng tao ito.
<laughs> I love you, always remember. Eh, eh, eh.
Yun.
Ibangos pa sa bahay.
Kung sinabi mo, hindi na tayo naglambat.
Para nung dumaka doon sa mga tabi bukas.
Oh, ah.
Ano, may luto na?
Ay, malamang may luto na.
Hindi kita pa rin
Ha? So yan mga lodi. Okay.
Time check.
Ano masasabi mo?
Isa, dalawa, tatlo, apat. Limang area guys. Tingnan nyo na mahuli namin.
<laughs>
Oh.
Yung.
May isa namang mahilab-hilab. Pag nakatinik isa Danggit.
Anong tawag doon? Hindi, yung tawag nilang sa iba.
Pareho. Ang tawag sa ito, danggit. Kung sa ano, yung sa Tagalog naman sa amin, kuyog.
Talibagaw.
Ito sa Maral. Talakbago naman sa kanila. Yung ito, baka hindi nyo na ano ito. Ito ay isang isda.
<laughs> Okay mga Lodi, hanggang dito na lang muna ating video at salamat muli sa palaging pagsuporta sa ating mga videos and yan.
Kalat pa tayo sa dinig.
Hindi na. <laughs> Gutom na ako. Nakakatal na nga sa gutom eh.
Okay. Thank you, thank you. Be safe everyone at talagang maulan. Bye-bye. Yun.